Tay, tay, tay. Kuya, kuya. Ay, tatanong lang ako sa'yo. Bigyan mo lang ako ng dalawang minuto. Saan ka papunta ngayon?
Dito, nagtitinda kami ng ano.
Magtitinda. Buko. Nakasabayan kita kasi naka, ano ka, naka helmet ka ng uh, pang-construction. Tapos pagtitinda ka pala ng buko.
Opo.
Oo. Anyway, kuya, kaya kita pinahinto. Eh, may tanong lang ako tungkol sa bigas. Pabor ka ba? Nasa media rin pala ako. Pabor ka ba na tumaas ang bigas natin? O ma, uh, hindi ba tayo nahihirapan kasi mataas ang bili ng bigas?
Nahihirapan po talaga.
Di ba? Eh, yung kinikita natin sa pagbubuko, okay naman para i-consume sa bigas.
Ah, nakakadalawang daan din po. Tatlong daan.
Sa buong ano yan, sa buong pagtitinda mo?
Ano lang, sa tuwing alas dos lang po yan.
Y- yun na yung kita mo. Oo. Ano pangalan mo pala, kuya? Ano pangalan mo?
Michael.
Oh, ito si Michael. Ah, nakasabayan ko lang siya rito sa EDSA, kaya pinahinto ko, kinuha ko lang ng mga ilang minuto. Kuya, hindi ko na patatagalin. Ah, pangalawang tanong. Ah, dahil mahal ang bigas, ang tanong ko, mahalaga ba ang bigas sa atin?
Opo, mahalaga talaga.
Mahalaga.
Kasi yan ang kinukuha na natin ng lakas.
Oh. <laughs> Yung isang kilong bigas, mga ilang araw na yan.
Huh.
I mean, mga ilang uh, magagamit mo yung isang kilong bigas.
Minsan, nagtipid nga lang tayo.
Bigyan kita ng bigas.
Okay ba? Bigyan na kita ng bigas. Total, meron ka namang ano dyan. <laughs> Dahil mahal ang bigas, bibigyan kita ng bigas. Okay ba yan? <laughs> Ate, eh, ano muna, brother? Ano ulit pangalan mo, kuya?
Michael po.
Si Tatay Michael. Ilan ang anak mo, Tatay Michael?
Dalawa, ah, dalawa po.
Ah, dalawa.
Babae twenty-five.
Eh, galing. Oo. Sige.
Iniingatan ko.
Iniingatan mo. Tatay Michael, maraming salamat.